Nakidnap ba si dating Pangulong Duterte para harapin ang I C C? Kapag ang isang dating leader ay inaakusahan ng mga krimen laban sa sangkatauhan, ano ang nangyayari kapag ang kanilang pag-aresto ay nagdudulot ng malalaking isyung legal? Ang kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang posibleng pagkidnap sa kanya upang harapin ang International Criminal Court, I C C, ay nagdulot ng matinding debate. Siya ba ay nakidnap o ang kanyang pag-aresto ay ayon sa batas? Alamin natin ang mga komplikadong isyung legal na nakapalibot sa kasong ito. Ang I C C ay nagsasagawa ng investigasyon laban kay Duterte kaugnay ng kanyang kontrobersyal na war on drugs na nagdulot ng libu-libong pagkamatay. Naglabas ang I C C ng warrant of arrest, ngunit matagal nang tinutulan ng Pilipinas ang hurisdiksyon ng korte na nagsasabing ito ay lumalabag sa pambansang soberanya. Ayon sa mga legal na eksperto, ang salitang kidnapping ay karaniwang tumutukoy sa sapilitang pagkuha ng isang tao laban sa kanilang kagustuhan. Ipinagpapalaban ng abogado ni Duterte, kabilang si dating tagapagsalita Harry Roque, na siya ay nakidnap upang harapin ang I C C. Ayon kay Roque, si Duterte ay dinala sa labas ng mga legal na hangganan ng batas ng Pilipinas na nagdududa sa pagiging lehitimo ng kanyang pag-aresto. Si Roque at Secretary Medya Delda, ang legal na tagapayo ni Duterte, ay nagpahayag na ang paglipat ni Duterte patungong Hague ay isang hindi makatarungang hakbang. Ayon sa kanila, ang I C C ay walang hurisdiksyon sa Pilipinas dahil ang bansa ay nag-withdraw na mula sa Rome Statute. Noong twenty twenty-one, naglabas ang Supreme Court ng Pilipinas ng desisyon na nagsasabing kahit na ang bansa ay umatras na mula sa Rome Statute, may pananagutan pa rin ang Pilipinas na makipagtulungan sa investigasyon ng I C C, lalo na para sa mga krimen na naganap habang ang Pilipinas ay miyembro pa.